Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yan.
At least may meron silang five days na pagpipilian kailan
I see.
Seven days po.
boboto. Di ba?
Oh.
Seven days, one week eh.
<laughs> Five days po yan eh.
Opo.
Oh,
Opo.
O, ngayon
Uh,
correct.
po, ito po yung iba, Comprehensive Senior Citizen Welfare Act.
next.
Ang layuning makapagbigay ng komprehensibong programa sa nutrisyon para sa, panga, sa mga senior citizens at palakasin ang ating kasalukuyang Philippine Nutritional Framework.
Mm.
Dahil tayo po ay naniniwala, hindi lamang po mga bata ang malnourished.
Yes.
Marami rin pong senior citizens na
Meron, oo, mga may
Di
malnourished.
edad.
lalo na yung mga senior citizens
Opo, kaya nga po, ito po ay May twenty twenty-three pa rin, nasa
Oo.
nasa Senado.
Senado.
Hindi rin po gumagalaw.
Hmm.
Hindi rin po gumalaw. Hindi, hindi gumalaw.
Oo.
At yun nga po, yung binanggit ko kanina, National Geriatric Health Act. Isa pa po, Senior Citizens Protection Against Fraud Act.
Hmm.
Kasi mada- madaling lukuhin tayo mga senior citizens, yung mga scam-scam na yan.
Mm.
Opo, lalo na ngayon.
No, kaya nga po, iginawa, ipinasa natin sa Kongreso bilang proteksyon sa ating mga senior citizens.
Mm.
Hindi rin po naging batas.
Anong nangyari po sa Senado yan?
Hindi, wala pong nangyari.
Wala rin.
Ito po, enhancing the discount on the purchase of goods and services of senior citizens and P W Ds. Ito po ay ibig nating linawin yung mga promotional offer, promo price, dapat tayong mga senior citizens ay bigyan din ng discount ng yung twenty percent discount sa atin.
Mm. Discount. Oo.
Kasi po, itong promo price, sa aming pag-aaral, ito ay regular price.
<laughs> Marketing strategy only.
Oo, oh, oo nga naman. Oo.
So, dapat bigyan tayo ng discount.
Oo.
Kasi may mga establishmento, sabi nila, eh promo na po yan, hindi na pwedeng bigyan.
Oo. Naka-promo na. Yes.
Eh mali po yun.
Thanks for watching!
Pero kung
Please don't forget to like, share, and subscribe!